Mark, sorry, ulitin lang natin. Ano yung pakiramdam na isa ka sa mga handpicked para subukan itong ating ah, ano, half court?
Yeah. Ah, well, syempre unang papasalamat ako sa sa kumuha sa akin, kay kila Sir ah, Bernard. Pero syempre medyo pressured kasi tulad sabi ko kanina, wala wala akong makakalaban or magiging kakampi dito na medyo malapit sa edad ko. <laughs> Lahat mga bagets sila Bugoy, di ba?
Aha.
Sila sila Lance. Pero mga kaibigan ko naman sila, nakakasama ko naman sila sa sa basketball din.
Pero hindi rin naman bago sa'yo, di ba, na ito yung mga celebrity basketball, di ba?
Yes, ah, usually ito po yung ah, isa sa mga racket namin na ginagawa. Ito yung pinakamadaling racket or trabaho na ginagawa namin is uh, playing basketball sa mga out of town, saan-saan, pwedeng Mindanao, pwedeng Visayas, tas Metro Manila, ah, pwedeng by land, pwedeng by plane. So usually ito yung ginagawa namin, celebrity basketball po talaga.
Ngayong tag-init, pang ilan mo na to na pang ah, ra- basketball racket?
Nako! Ah, hindi ko na po mabibilang. <laughs> Hindi ko na po, parang like two days ago lang, nasa Tarlac naman ako. And then after this, I think, uh, ang meron kaming regular na nilalaruan sa Bulacan, yun naman yung kay, kay Gov Daniel, yan. So, we support Gov Daniel since nung konsihal pa lang siya. So, doon yung regular na game namin. Then we have, we have parang mga out of town pa rin na ibang racket with basketball, basketball pa rin naman po.
Mhm. Pero for pag showbiz, pag merong ah, nag-ano sa'yo, ah, kumuha.
Ah, oo naman po. Wala namang problema. Basta, basta ako, eh, any work, any work will do. <laughs>
Mm. Siyempre ginagawa natin to for the kids.
Yes, ako naman, ah, talagang ang, ang main goal ko is uh, nagtatrabaho ako for, for my, for my baby boy, you know, for my family dahil ah, mahirap bumuhay ng pamilya, totoo lang. Masarap pero mahirap. So kaya any work na, na pumapasok ko, any racket, go lang.
Mm. Mm. Alam ko ayaw mo na siyang pag-usapan kasi oo.
Huwag na! Huwag na, okay na yan. <laughs>
Oo. Pero yun nga, Mark, sana mas marami pang projects ang dumating.
Yes, yes, yes.
And hopefully, itong interview na to would also open more doors.
Yeah, ako naman, ako naman po is very open for, for ano, for like mga racket, mga trabaho na ibibigay po sa akin. I'm just waiting actually. Waiting pero syempre ako mismo, naghahanap ako personally kasi unlike before na wala pa akong ah, anak at asawa, pwede ako magantay, ako lang eh. Pero ngayon, ah, may binubuhay na akong bata, so yeah, kailangan ko kumayod ng todo. <laughs>
Tito Rose, Daddy Rose,
Ah, that, actually, any, any mature roles na daddy roles, pa, kaya kong gawin, wala nang problema.
ready na?
Kontrabida, wala problema. Mas gusto ko magkontrabida.